Ruba na lang, ruba na lang. Bumaba na ang presyo mga katropa, ruba na lang. Ang ganda mga ano. Ang ganda nga. Yung mga balat, mga oh, ruba na lang. Grabe, ruba na lang sapatos mga katropa.
Ruba, ruba, ruba.
Yan oh.
Ano, China eh.
Lakos.
Wala ko sana.
Ay, lakos. Buhaya ba, buhaya?
Oh, buhay. Oh. Kaso lang China.
Ah, dalawa, dalawang buhaya.
Oh, maganda to to.
Yan mga katropa.
China nga eh. Anong gagawin mo sa China dyan?
Andito na kami sa Haraj. Ayan oh.
Mga China.
Meron pang binibinta dito. Half K D, half K D na lang yung sapatos.
Original lang.
Ayan oh, half K D.
Bilhin mo.
Ang ganda niya kasi sa'yo. Half K D lang.
Oo, labhan mo lang yan.
Buhaya yan oh.
Matatanggal yan. Hindi, ang inaano niya, kung matatanggal ba yung mga dumi-dumi.
Babad mo.
Babad mo chlorine.
Pwede mo chlorine yan kasi ano.
Kunin mo na daw, pang ano ba? Ay, ayaw ko lang, ganyan.
Pag binabad mo kasi ito sa chlorine, ito, magiging ano na to. <laughs> Magiging uod. <laughs> Ito, ito maganda talaga ito. Kaya sabi ko sa'yo, half K D lang. Ito. Lonsdale. Yan, legit yan. Ayan oh.
Eh, tara na, mamula tayo. Wala, wala.
Nandiyan pa yung, nandiyan pang ano, lion.
Wala pang ano eh.
Lion nga oh, Lionsdale. Oh. Di ba? Oh, mga katropa, nos dinar oh. Nos dinar na lang mga sapatos dito, half K D, half K D oh.
Eh, bibili, bibili ko na lang.
Ha?
Kasi binabalik-balik ko na yung...
Isuot mo muna.
Kasi na, sinuot ko na kanina.
Suot mo na? Oh, half K D lang.
Kasi nga, kaso lang, ang kulay, son, ang kulay.
Ayan mga katropa. Oh. Hindi, pang, pang ano lang, pang motor eh, safety na kasap ang paa niya no.
Oo, safety mo na sapatos yan, oh, safety mo na paa mo yan.
Safety na pang motor-motor yan.
Kaya nga ito binili ko isa, pang sapatos.
Kasi sa kasi lang sa kanya oh.
Hmm.
Oh.
Pwede pa panlakad, son.
Oh, oh di ba mga katropa, oh, nakabili ng half K D lang, half K D oh.
Uy, tignan mo, baka may ano.
Hindi nga kasi lion yan eh. Yun yun Lacoste buaya yan, ito lion eh.
Saan yung wallet ko?
Ano, dami. Dami laman oh. Ha? Ah, nos nos na? May biro ba? <laughs> Siapa, sadik sadik.
Discount, discount, discount.
Da, discount, discount.
Roba, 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 roba.
Na, los dinar. Tinatawaran pa talaga eh. Ay mga katropa, half K D na lang yan, mga half K D yan, mga nandyan, oh. Yan, tropa natin na bumili.
Tara.
Oh.
Oh, bumili kami, ayan lang.
And uh, ito na nakabili, tingnan mo, puro mga balat.
<laughs> Mga balat, eh, para kay Utol.
Ah, ah para kayo ito. Ito, tingnan mo mga katropa, Nike pa yan, oh. Oh, Paris boy. Oh.
Anong brand yan?
Ah, Paris. <laughs> Green. <laughs> Ang ganda nito, yun oh. Half K D lang. Ruba! Ruba na lang, ruba na lang. Bumaba na ang presyo mga katropa, ruba na lang. Ang ganda mga ano. Ang ganda nga. Yung mga balat, mga oh, ruba na lang. Uy, so smart.
Give wahid. Ada ruba, ruba. Give wahid, brother.
Mga
Brother, give wahid.
gaganda pa ng mga brand, oh.
Oh, yun oh, D N G. Give wahid, brother.
Oo nga. Ruba na lang, oh, ruba.
Soup, ana, one K D soup. Brother, give one, oh, one K D.
<laughs>
Alin, ruba, ruba.
<laughs> Dito, dito ka magpili. Dito ka pumili, oh. Pumili ka ba dito? Ruba lang. Ay, ganda na Reebok, oh. Ayan, Reebok, oh. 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 Ayan, maganda yan. Ruba na lang, bili mo na yan.
Kaso nga, oh. <laughs>
Babad mo lang. Ito may Swigo pa to, Adidas ba to?
Ruba, ruba, ruba.
Ruba na lang, oh, ruba.
Okay, kalas ruba, batin, balas, balas, balas.
Ruba, ruba. Ruba na lang. Ito, ito.
Balas, balas.
Makita tayo ng ano, ng pwede natin gamitin. Pamasok. Ruba na lang eh, ruba. Oh. Grabe, ruba na lang sapatos mga katropa. Yan oh. Oh, kaso lang hindi siya, ano, hindi siya legit. Pero pwede na. Ano, nasaan yung kapares nito? Pero maliit. Nga. Pagkasya sa atin. Ha?
Kaya,
Maliit nga eh. Ayan oh.
kaso may ano, tas-tas.
Ha?
May ano na oh. Punit.
Tawaran natin na half one, one, ah, one hundred three. Ganda. Ay, ito kapares. Oh. Ruba lang.
Ito, ito.
Pwede na pamasok. Oh, di ba? Yan. Bilhin natin to sa bargain na, bargain, bargain. Yan na. Eh, sadik. Sadik. Oh. Oh, ganda pa mga katropa, ruba lang. So, sakto, may ruba tayo. Aywa. Syukran. Ayan mga katropa, nabili natin, oh. Ruba na lang. Lang, ruba na lang mga katropa. Ito, uy, may Adidas. Ito ang ganda, oh. Pambata, oh. Ay, may ano, may tahi, may tahi. May damage, may damage. Bah. Sayang, sulit, sulit. Sulit mga katropa. Andun pa, marami, ruba na lang, oh. Ano, topsider, oh. Topsider. Yung mga nandun. Ruba na lang. Oh, di ba? Ang daming pagpipilian. Ito sayang to, oh, Adidas, oh. Ito pa, oh. Oh. Oh, Adidas, oh. Ano size nito?
Wala, wala tayong mapulot.
Ito pa, ang ganda nito, oh.
Oh, yan, ito maganda. Ang bili mo.
Ayun naman.
Pambabae ito ah.
Kaya nga, asawa mo. Asan yung kapares? Andito lang yung kapares. Ito, ito. Ito yung kapares, oh. Oh, may damage. May damage siya. Ito lang ang damage, oh.
Ay, may dami. Huwag na, pangit yan.
Oh, pag ano.
Ano ba yan? Legit yan? Hmm, legit sana.
Legit. Ano?
Ay, oo.
Adidas yan.
Eh, may Converse pa oh. Converse. Yan mga katropa. Nakakadali din tayo ng ruba. Ulit. Ayan, marami dito naman oh, one K D, one K D nandito. Ito one K D. Ayun mga katropa, nag-umpisa na pala. Umpisa, umpisa na pala ang tapon. Ito meron dito oh. Oh, may Adidas dito tinatapon. Yan oh. Sus, bumili pa tayo dito pala, ang dami tinatapon. Oh, oh.
Ano yan? Tapon na yan? Oh, tapon na to.
Ito ang ganda nito oh.
Ayun, oh.
Ang size nito. Ito, ito, ito.
Ito, oh. Ayan, oh. Sira ko.
Plus? Zelda? Sabi ah, hindi niya alam. Hindi niya alam kung tinatapon na pinamimigay ba.
Kunin mo na lang kasi.
Ito maganda to mga katropa. Oh. New Balance. Ah, ka.
Hindi nyo ba alam? <laughs>
<laughs> New Balance running. Di pala New Balance. Imitation pala. So sayang to, ang liit lang kasi. Ang liit lang oh. Oh. Para sa batsa mo.
Ah, maliit pa yung anak.
Ah, tama nga, ma maliit yan eh. Sa sayang.
Hindi, ano?
Oh, bigay mo.
Seven years old pa yun.
Ah? Ayan pa, may D K N Y pa oh. Ayan ah, nang kapares niyan oh. Ay, ito balat. Oh. Saan yung kapares nito?
Oh, may butas.
Ay, ta ta kunin mo nga isa. Ito bang, ito bang kapares?
Ano ba? Ito, balat, oh. Yan yung kapares.
Ah, pwede ito, pwede. Eh, hindi, gas-gas na. Wala na oh.
Hmm.
Wala na. Oh, sama mo din, Lodi, oh, balat oh. Sayang yan.
Balat pa to?
Hmm.
Ang ganda.
Oo, maganda.
Oo, oh, balat ang gusto ko eh.
Oh, ito, ito, ito.
Eh, sira na, Lodi, oh.
Sira na? <laughs> Dam.
Ito, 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 jump.
Ang dami puro sapatos ito. Kapares nito.
Kasi walang kapares to. Sayang to. Ay, ito yata yung kapares.
Ito maganda. Ayan, kunin natin to.
Kunin mo, kunin mo yan.
Kaso lang, puro kaliwa naman pala. Ay, sorry, sorry.
Ayun mga ka-friends, ayan, may napulot na naman tayo mga ka-friends. Oh, ang ganda oh.
Ito maganda.
Ayan si Jason kasama ko.
Ayan, ano ba to? Air, Airwalk oh.
Kasi Angel, ayan.
Angel Pogi. <laughs>
Oh, ayan mga ka-friends, nagkakalkal na naman kami dito. Ito ang ating napulot oh.
Ah, so walang kapares pala.
Ayan, so ganito ng time check.
Ayan oh, maganda to. Walang kapares.
nine forty-nine na ng gabi.
Saan ba? Hinahanap ko kapares. Eh, sa likod mo, ano ba yan? Ayan ah.
Napulot mga ka-friends. Ay, sana makapulot pa tayo ibang sapatos.
Yan. Yun, tapos yung isa.
Para sa ating parapol entry ito mga ka-friends.
Yan.
Papamigay natin ito sa ating mga kababayan.
Oh, ay, ito may, may tama na, may tama yan.
Sino kaya sa inyo ang mananalo?
Kaso maliit.
Napakaswerte na mananalo.
Size eight.
Ito ang kanyang matatanggap na sapatos.
Liit.
Oh. Piccadilly, oh.
Ay, hindi parehas.
Ang kanyang brand mga ka-friends. Napakaganda sa size ng, anong size nito?
Sayang.
Size thirty-five.
Ayun. Alam mo si
Ayun, made in Brazil. Sana all.
Lodi G. Yan.
Ayan mga ka-friends, sino kaya mapapalad?
Ang dami na. Grabe, pawis na pawis na ako mga katropa. Dito, mga damit oh. Mga damit. Ano to? Skechers. Kapares nito, maganda pa to.
Ito. Kapares. Maganda. Kapares. Hanapin mo kapares niyan.
Ito, pares nito, oh.
Ayun, ayun, oh. Ayun, oh.
Dong, saan pares nito, dong?
Ayan. Ayan. Oh, legit pa. Oh.
Ano, ano to?
Ha? Oh.
Okay na to.
Walang ka ano, ang ganda, buo pa, oh. Ayan mga katropa. Ito, ang dami. Tambak na naman yung damit. Tambak yung damit. Dito, oh. Mamaya tayo magalo kasi damit. Tingin mo tayo ng sapatos.
Ito, dito mga
Ito muna tayo sa sapatos.
Oh, ayan, oh. Ayan ang kanyang pares, oh.
Saan?
Wow!
Ayan nga. Oh.
Oh, ayan, oh.
Ay, ito.
Oh, ayan mga kaprens, oh.
Sali natin.
Kid. Sa kapares nito, maganda to.
Meron yan isa. Meron yan.
Ayan.
Kaso nangingitim.
Kaso lang nawala yung dito sa loob.
Ay, kaso dilaw na dilaw.
Nawala yung ano niya.
Hindi na yan matatanggal.
Hindi na matatanggal yan. Sayang.
Sayang, oh.
Sayang, mga libre lang to mga katropa, oh. Oh.
Ayun, oh, nawala yung ganito niya.
Ito, oh.
Sayang, sana, ganda sana kaso nawala yung pares niya, oh.
Hindi, ta.
Pwede naman.
Ayun, sa loob nawala, oh.
Eh. Oh, ito pa.
Ang ganda, eh, pangit naman kung wala yung ano.
Saan yung mga kapares? Pero ito maganda. Sayang hindi nyo kinuha to.
May sira ito dong eh. May sira.
Oh, sayang hindi nyo kinuha. Sayang yan.
Ito, ba tayo yung kunin to?
Hmm? Wala kapares.
May, may ano eh.
Alin?
Ito, pares, sayang walang kapares mga kaprens, oh.
Babad mo to, matanggal yan. Sayang.
Ito, ito, ka-Angel, kita mo?
Oh. Oy, Piccadilly, oh. Saan kapares ang Piccadilly?
Yan, nakita mo yan? Hanap ko nga eh. Oh, ito ang pares niya, oh.
Nanap ang kapares?
Hindi nyo na nakita.
Oh, yan.
Oh, ayan, nakita, oh.
Oh, kunin mo na. Ay, nandito yung kapares.
Uy, akin na yan, ka-Angel.
Hanapin ko kapares. Ah. Ah. Lodi G. Ah. Hanapin ko dito, baka nandito ang kapares. Ito yung, ay. Nasaan yung ano? D K N Y.
Oh, ayan. Ito, oh, sayang, oh.
Yung kapares ng D K N Y.
Eh, may butas yan oh. Di ba? Tinapon mo na yan. Eh.
Ayun, ayun, oh. Butas. Ah, may butas na mga katropa. Sayang, oh. Legit pa naman, oh. D K N Y.
Ano yan ito? Ba't may butas?
Dito. Oy, Pull and Bear. Ah, pa. Ito mga sandals. Mga sira-sira na mga ibang mga katropa.
Doon, baka nandyan yung pares. Ito, abe tayo mo to.
Ito, ah, ito kapares, oh. Oh.
Hmm, ito na nga yung pares niya, ayun, oh.
Ayan pala, oh.
Oh, ayan, oh. Ganda, oh, mga kaprens, oh.
Oh. Ito pa, ito pa.
Oh, ele- elegance, oh.
Ito, oh, ayan, oh.
Oh, yan oh, maganda ito.
Oh. Kukunin natin yan. Ito pa, oh. Ay, may, may tama, may tama. Ito maganda rin. Asan yung kapares?
Lodi, ito, hanapan mo ka pare. Ganda. Dito, lagay mo dyan. Oh, ito kukunin ko. Ito. Kukunin natin mga katropa, ganda. O, di ba? Oh. Anong pangalan nito? Legit to, eh, oh. Ano? Life Street. Life ba? Life Street. Akala ko life is good. O, di ba? Oh. Sulit mga katropa. Ayun na. Pilian na dun, oh. Nagpilian na. Ayan na, oh.
Ano, tara na dito, wala na.
Grabe. Ayan.